Sa kailaliman ng mga katubigan ng Pilipinas, nagkukubli ang mga nilalang na itinuturing ng marami na mga multo ng tubig, tulad ng mga sirena sa mitolohiyang Griego. Ginagampanan din nila ang gayong papel. Sila ang mga siyokoy, mga mapanlinlang at kaakit-akit na nilalang na matatagpuan kapwa sa tabang at alat. Ang anyong lalaki ay malatao, ngunit may pinaghalong katangian ng isda at reptilya. Mayroon itong mga hasang sa leeg, kaya nakahihinga sa ilalim ng tubig. Mas kahawig naman ng tao ang mga babae, na may buntot na parang sa sirena. Gayunman, mayroon silang butas hinga sa likod, tulad ng sa mga dolphin at balyena. Kaya kailangang umangat paminsan-minsan sa ibabaw upang huminga. Kaya nilang magbagong anyo sa ganap na anyong babae upang papalapitin ang mga biktima sa tubig. Ngunit hindi nila lubusang maitatago ang maalat na amoy na bumabalot sa kanila. Kaya maaari silang makilala at maiwasan. Taglay ng siyokoy ang lakas at bilis na lampas tao. Kaya madali nilang nasusupil ang sinumang mabiktima. Ginagamit ng mga babae ang kanilang alindog at malamyos na awit upang akitin ang mga tao, samantalang sinasamantala ng mga lalaki ang kapangyarihang sobrenatural na nagpapabaliw at nagtutulak sa mga tao na lumubog sa malalim na tubig nang walang malinaw na dahilan. Kapag nandoon na, bigla silang sinasagpang ng mga siyokoy at kinakaladkad paitaas ng kailaliman nang wala ng pagkakataong makapanlaban.